Ang Pamahalaang Panlalawigan ng Bulacan sa pangunguna nina Gobernador Daniel R. Fernando, Vice Gobernador Alexis C. Castro at ng Sangguniang Panlalawigan ay patuloy sa pag-ikot sa iba't ibang mga bayan sa lalawigan para magpamahagi ng mga relief goods sa ating mga kapwa Bulakenyo na lubhang naapektuhan ng pinsalang dulot ng pananalasa ng Bagyong Egay, Bagyong Falcon at ng hanging Habagat.
Narito po ang Provincial Government of Bulacan, ang Kapitolyo narito ngayon at may dala po kaming mga pagkain po ba na idadagdag sa inyong hapagkainan. Ito po ay yung pantanggal lang natin ng mga sama ng loob ng mga nagdaang baha. Talagang ang panahon po nagbabago na. Climate change, global warming, maging maingat na po tayo at maging mapangalaga na po tayo sa ating inang kalikasan sapagkat ito po ay tahanan natin. Tahanan ng mga nakatira ngayon at magiging tahanan din ng mga darating pang isisilang. Na pagbutihin natin ito, tayo ang responsable ngayon para yung darating na magiging anak ng mga batang iyan ay meron pang abutan na maayos.
Di ho, kahit umuulan, kahit na sumakay kami ng bangka, kahit na may masama ang panahon, iikot po kami. At ang pinaka-importante sa lahat, solusyon po yung hinahanap namin. Solusyon po yung gusto namin. Para po, awa ng Diyos ay kahit papano, di man 100% mawala yung baha. Yung aming tinatrabaho kasama ang national government, yung pangmatagalang solusyon at may awa ang Diyos, sana nga po ay magkatotoo ito.
7,493 relief packs ang naipamahagi sa mga naapektuhang pamilya ng mga barangay ng Tabing Ilog, Abangan Sur, Poblacion 1, Nagbalon, Ibayo, at Saog sa bayan ng Marilao.
7,455 na relief packs ang natanggap ng mga naapektuhang Bulakenyo sa mga barangay ng Tibagin, Pugad, Santa Cruz sa bayan ng Hagonoy at sa mga barangay ng Masukol, Binakod, San Jose at Malumot sa Paombong. 11,093 na relief packs naman ang naipagkaloob sa mga pamilyang naapektuhan ng kalamidad ng mga barangay Pio Cruz Cosa, Balungao, Gugo, Bulusan, Santa Lucia, Meyto, Panducot, San Jose sa bayan ng Calumpit. 2,867 na relief packs ang naipamahagi sa mga naapektuhang pamilya sa mga coastal areas ng lalawigan gaya ng Barangay Pamarawan, Kaliligawan, Namayan, Masile, Babatnin, at Calero sa lungsod ng Malolos. 10,840 na mga apektadong pamilya naman mula sa mga barangay ng Abulalas at San Pedro sa bayan ng Hagonoy at mga barangay ng San Isidro 1, San Isidro 2, Poblacion, at San Roque sa bayan ng Paombong ang nakatanggap ng mga relief packs. 3,726 na relief packs ang naipamahagi sa mga Bulakenyo lubos na naapektuhan ng Bagyong Egay at Bagyong Falcon sa mga barangay ng Salambao, Binuangan, Liputan, at Ubihan sa bayan ng Obando. 10,791 na relief packs naman ang naipamahagi sa mga Bulakenyo lubos na naapektuhan ng Bagyong Egay at Bagyong Falcon sa mga barangay ng Bugyon, Sergio Bayan, Palimbang, Iba Este, Caniogan, Santo Niño, at Pungo sa bayan ng Calumpit. 8,153 na relief packs ang natanggap ng mga naapektuhang mamamayan ng mga barangay Iba-Ibayo, Iba, San Agustin, Santa Elena, San Pablo at San Roque sa bayan ng Hagonoy para sa mga Bulakenyong lubos na naapektuhan ng Bagyong Egay at Bagyong Falcon.